Doon? Sunog tayo. Ay, putang ina mo!
Mas lami pag-asag sa
Ah, mama! Mama!
Putik ang tuba.
Yan, super laki. Hi mga farmers, so for today's video, magkuha tayo ng talangka ngayon dito sa Fishpond. So, halika, samahan niyo ko. Uy! <laughs> So, maganda manguha ngayon ng talangka. So, masarap to iulam pag gabi. Nangunguha kami dito. So, ayun, kung alam niyo yung mga talangka, yung parang maliliit na crabs, crablets na matataba din naman siya, malalaman din. So, masarap siya sa suka. So, ayun, pakita ko sa inyo kung paano siya makuha, kung saan namin kinukuha dito sa likod ng farm. Ayan.
Lagyan rin na paol.
So, lagi ditong may mga talangka. Once na gusto ng ulam, so ayan, bababa lang at manguha.
Alas 9 pa nagsugod.
Ayan, si Kuya Lito kasama ko. May dala kaming timba.
Wala ko naas ka, oy.
Ha?
Unas.
Tumaas ang tubig?
Ah, tangkita.
Ang kita, hunas lang yaw.
Unas kayo man.
So, dyan ba lang nangunguha?
Hindi ah. Pan, apis banda.
Ah, sa kabila.
Ewa may tubig na. Grabe ka si. May mau na yung dagan kayo ay 0-0 gunas. No. Grabe na mugta eh. Ang gana.
Ano ba ron?
Mugta eh. Huh?
Ano yun?
Asan? Mana?
Yun na yun, talangka? Hinahabol pala yun. <laughs> Tara, tawid tayo.
Lawa naman mga bali naman na ini.
Hmm?
Mga bali naglatayan. Eh, ito. Kuha nagali. Ha?
Meron na?
Ito.
Tingin?
Ay, ito oh. Yung cameraman natin naiwan.
Hmm?
May nakuha na tayo isa. Pagtawid dito sa baba ng isang kasama natin. So, ganito itsura ng mga kukunin natin. Yan. Hindi to talangka sa amin. Hindi to ganito ang talangka. Ano ba to?
Mango ay mango.
Hindi.
Talangka sa Bohol.
Talangka sa Bohol. Hindi iba yung talangka sa amin eh. Hindi talangka tawag dyan.
Hawakan mo.
Ayoko! Baka mangagat.
Hindi yan, hindi nangagat yung talangka sa Bohol.
Wee!
Oo nga.
<laughs> Ayoko.
Kaya nga inuhuli lang yan eh.
Wee, sungaling.
O sige, hawakan mo.
Pag ako kinagat nito.
Hindi nga yan. Ayaw. Ano pa? Ayaw. Hindi lagi na uwak.
Baka pakakama, ano to ha?
Hindi nga.
Sabi ko sa iya, pag...
Hindi nga. Hindi ka maubos yan.
Natakot ako. Ah, ayoko.
Kumaingay, tatakbo yung talangka.
Ha?
Tatakbo yung talangka.
Baka ano, baka makagat.
Hindi nga yan. Hindi.
Hindi ko talaga kaya. Tingnan mo yung sipit. Ang laki! Tingnan mo yung sipit. Parang limango. <laughs> Hindi ko kaya.
Hindi ba
Tara na. Mamaya lang ako hahawak pag ano. Nakarami na kami. Maghawak ako ng ano, ng walang sipit. Ayan na si Kuya dito. Ano kuya? May ahas?
Wow.
Katakot naman, parang...
Bakit? Kaon ka?
Di!
<laughs> Ade.
Di ko <laughs> baki.
Oh.
Ano, baki? Palaka.
Hmm.
Kumaingay, tatakbo.
Oh, huwag tayo maingay, natakbo daw yung mga talangka pag ano. Talangka ng Bohol. Pagkagabi. Nandito ko ngayon sa likod ng farm. So, dito yung isa to sa mga fish pond ko, area ko ng fish pond. So, yan. Mga na-vlog ko na rin to dati. Mga nalagyan na namin ng bangus. Yung sa kabila naman, mga tilapia. So, yan. Dito kami ngayon, nangunguha ng ulam. <laughs> Wala kami ulam. So, later, pag nakadami tayo, ipapakita ko sa inyo kung paano to niluluto. Tapos, kakain tayo mamaya. So, dito. So, andun na si Kuya Lito saka si Adik nandun sa likod. So, nag-ikot sila sa fish pond. So, mahirap naman sundan sila kasi bawal maingay pag nagtatalangka. So, dito tayo ngayon lulusong. May maliit dito na ilog. Ayan, tingnan nyo. Dito rin nakakakuha rin dito ng mga ganang talangka. So, baka makachempo tayo. Kanina dito nakakuha yung kasama natin eh.
Muna ka.
Dito tayo. Ay! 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 Diyos ko, Lord! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! <laughs> Nalabot ako.
Hindi yan. Iwasan lang yan.
Diyos ko, pinakatakot ako sa ahas.
Ahas ng Bohol yan.
Ayoko. Ha?
Okay.
Oh my God! Diyos ko po, Lord! Hindi yata ahas ng tubig yan eh. Ito, ahas talagang tunay.
Hawakan ko.
Ay, nakakatakot. Sorry mga ka-farmers kasi pinakatakot ko ay palaka at ahas. Pinakatakot ako sa ganyan.
Eh!
Ay! Gumalaw ka talaga! Gumalaw talaga! Ay! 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 Ano ba yan? Ayun, ayun. Tingnan natin.
Ano ba?
Teka lang, baka nandyan pa.
Ano yan?
<laughs> Puta ko.
Andiyan yung talangka sa magilid, mga ganyan. Wala ba? Para makita ka sa video.
Yung ahas kasi dito mo nihagis.
Hindi nga yun.
Hanap tayo ng talangka. Diyos ko po. Yung ahas yung iniisip ko, baka nandito pa. Paano ba makikita? Paano ba teknik makakita ng talangka?
Sa gilid lang yan.
Nasa sa gilid lang sila. Ay! Ay! Uy!
Bakit?
Kasi pumasok yung tubig sa paa ko. Ano yan? Tingnan natin dito. Ano yun? Parang may ano. Super lalim na ng tubig. Hanggang tuhod na. So dito tayo. Hindi ko makita masyado yung daan kung walang ilaw. Dito tayo banda sa gilid. Yan.
Atras doon, atras.
Ha?
Atras doon papunta.
Dito?
Doon.
Doon?
Hmm.
Hanap tayo.
Mas lami pag asa ka.
Ah, mama! Mama! Ah! Ayoko na! Ayoko na dito! Bilisan mo!
Bakit?
Ayoko na, be!
Bakit yan? Ah.
Ayoko na rito! Bilisan mo, alis na ako!
Ano meron?
Ayoko na! Ah! Malaki ahas! Malaki ahas! Alis na tayo dito! Alis na tayo! Ayoko na! Ay! Mama! Ayoko mamatay ako ng maaga dito! Ah! Ayoko na dito! Bilisan mo, be!
Uy, saan ka pupunta? May talangka.
Ayoko na! Ayoko na doon tayo kay Lito. Marami doon talangka. Bilisan mo! Ayoko na!
Tingnan natin, okay, nakatakot siya. Tingnan natin.
Dito! Ah, Mama! Diyos ko, Lord!
Yan pala yung kinakatakot siya, oh. Ang laki.
Ay! May pa ako!
Putik ang taba. Ayun na, ayun na, ayun na. Ah, sa tubig na. Uy, saan ka punta?
Ayoko na!
Ha?
Ayoko na, be!
Sabi mo, mga talangka.
Ayoko na!
Bye. Pre. Pre.
Ayoko na.
Ito pre, hinahabol ako. Nahabol ako, hinahabol. Ano ba yan? Meron pang malaki doon sa dulo.
Ayoko na.
Umalis ka na. Dito rin napakita yung malaki.
Ah, takot kasi ako sa ahas. Ayoko na. First time ko nakakita sa ano, tabi-tabi. Hindi ko alam ganun pala magkuha ng talangka. Madali lang nila kinakain. Pero ang dami nakikita. Ang dami. Ano ba? Ahas? Ano ba yun? So, ito mga farmers yung nakuha namin.
Start.
<laughs> Nakuha namin ng mga talangka. <laughs> Sa pakit.
Pala.
Hey mga farmers, gusto niyo bang matuto ng forex trading kung saan pwede kang kumita online? Sali na kayo sa community na sinalihan ko kung saan libre lamang matuto. Meron silang mga ino-offer na free course tutorials sa forex trading kagaya ng copy trading, manual trading, EA robots at madami pang iba. So kung interested kayo, sali lang kayo sa Telegram channel. Nandyan ang link sa baba. So yan yung mga nakuha natin ngayon. Yan. So ilalagay natin yan sa batya para mas makita ninyo. Ba't violet? Hindi ba yan yung lason?
Jumping rin ding.
Yan yung lason sa Jessica Soho.
Ay, ay, ding.
Di tapusok na dong oy kanang law mabubagang kanang puwa.
Okay. Picture. Picture, be.
Kana. Puasa jud no.
Yan. So, yan yung nakuha nila Kuya, ano, ni Kuya Lito.
Gamitan mo tintit.
Tsaka ni Adik. So, tatanungin natin sila. So, hindi na kasi ako nakasama after nung nagsisisigaw ako, <laughs> umalis na ako. So, Kuya Lito, dito, dito, kausapin kita. Lapit ka ba? Lapit, lapit. Paano ang technique mo para makakuha ka niyan?
Di oy.
Oh, kamot ah.
Technique ba? Technique. Dito ba?
Kamot.
Ne.
Sorry, Bisaya.
Ah.
Dakpas kamot ba?
Paano madali ba? Madali kuhaon?
Aw.
Paano mo na makuha, madali kuhaon?
Aw, kamot.
Kamot!
Oh, kamot.
Tas asa kasagaran man sila magtago.
Sa kuan. Di mo ong oras bangag sa ong hupon.
Ah, di ka man ano, taakon.
O dakpon, dakpon. Hindi.
Ah.
Dakog bangag yo.
Ha?
Dakog bangag.
Ay di.
Daghan. <laughs>
Dog. Di mo gawas naman eh.
Bangag pala yung pangalan sa ahas na nakita natin. O sige kuya, i-ano na natin para makita natin.
Iho ho. Dara.
Ihuho.
Ah.
Ayan na, ayan. Malaki pala, hindi nga ito talangka.
Daghan ay. Di matabang kabulit-bulit.
Hindi talangka yan sa amin, iba yan.
Hmm?
Grabe bang dito man hugasan ng iyang.
Talangka.
Ay, ang laki nun, oh.
<laughs> Wala lagi hugasi. Ako hugasan sa sawas adik ka na.
Hindi ba yung mama, kuya?
Mak na.
Mga ko eh.
Talaga to, pahawakan pa kanina sa akin.
Ha?
Ito ba kuya, ilagay mo na rin to.
Di ay hinugasan ni.
Ah, hugas na to?
Oh, kani hugasan ni.
O, ito na lang hugasan natin.
Ah.
Yan, para maklaro, makita natin yung itsura niya na talaga pag naugasan ng tubig.
Tubig ta oh.
Ayan, so hindi natin kinaya. Hindi natin kinaya na manguha kasi ganun palang kadami ahas nakikita ko doon sa Fishpond. So, hindi na ako doon pupunta ulit ng ganung oras. <laughs>
Ilan ko
Sobra ko natakot. Pero ayan, may masarap na tayong ulam mamayang gabi. Ngayong gabi pala. So, tingnan natin. Ngayon lang rin ako makakakain ito ng ano, first time ko ito matikman. So, yung mga kasama natin dito sa farm, mahilig sila nito magkain. Yan, mga pulutan nila, ganyan. So, ako unang beses pa lang ako nito titikman natin yung lasa, kung anong lasa niya. Kung kalasa ba siya ng mga limango, alabasa, alimasag. So, tikman natin mamaya. Kami ngayon sa ano, sa bahay dito sa Lee. <laughs> Batag sa alisan yung mga kasama ko. <laughs> So, ayan yung view paggabi dito. Tingnan niyo ang ganda ng ano niya dito. Kusina, tsaka lutuan. Yung kahoy.
Ay, tago!
Oh, di ba? Ang kahoy, ang ganda tingnan. So, yan yung ginagamit dito kapag magluluto. So, tipid na sa gas. Hindi na kami nag-aargas dito. Ayan, so ganito. Lulutuin namin ngayon yung asan? Asan.
Asan?
Asan, ayan.
Ang bato.
Oh, ito mga ka-farmers. Ito na yung ating naluto na ano, niluluto na natin na asan kung tawagin dito sa Bohol. So later matitikman na natin yung lasa niyan. At dito lang natin siya niluto sa kahoy. So pasingaw lang po ito mga ka-farmers at mukhang masarap na masarap yung ating ulam ngayong gabi. So ito mga ka-farmers, naluto na yung ano, asan kung tawagin. So yan. So kailangan kong kumain, tikman natin to kasi ako yung <laughs> Saan ito?
Yung malaki, buksan mo yung malaki, yung malaki.
Parang ano lang dito buksan.
Buksan mo. Yan, parang alimango.
Sige. Ayun. Ganyan itsura niya.
Tambok, tambok lagi asan.
Uy.
Amoy lupa.
<laughs> Kaon yun na. Kanay kinang kahoy ba na mga pagatpat ng dahon.
<laughs> Paano yun? Ano kakainin na ano?
Dong, kasuay.
Ito. Ito.
Oo. Oo. Inang kahon nga dahon nga patay patay.
Ayun. May laman siya. Ito. Ganyan.
Sarap.
Dahong mani.
<laughs> Ikaw be, sampulay yung bigaw niyo be.
Yung maning ano.
Ayo.
Yo, dito ba ako? Ang ganda ng ngiti ni, ano, ni...
Yo, vlog be. Dali kay.
Dito ka, dito ka.
Dali ba kay tapos din kay.
Dito ka. Dito, dito, dito. Dito, turuan.
Eh, ah.
Sabihan mo ako dito, kuya.
Oh.
Kayo.
Turuan mo ako paano kumain.
Kanang lawas.
Ha?
Dako aso hungit.
Ay dia.
Smile na naman siya,
Kanang lawas ba?
Eh, tabi tabi tabi.
smile.
Bukaw ni mo niya.
Tandang
Oh.
Dito, dito.
ding ding.
Ah, mag-shoutout ka muna kay ano. Shoutout kay ano.
Ah, shout out.
Shoutout muna, shoutout din.
Ha?
Shout out.
Pigasan ng kuan niya,
Aba, hi, hello.
Ha?
Hi ka, hi.
saw-saw suka.
Kay mapapanood yun eh.
Eh dia.
Oh.
Iya.
Hai.
Ah!
<laughs> Kuya boy.
Pangan.
Ha?
Pangan.
Lichlar. <laughs> Kuya boy.
Di ba?
Asan?
Shut up mas kuan ba?
Shout out sa Lee.
Di ikaw sa asan.
Shout out sa Lee. Shout out sa Lee.
Bota.
Sige, sige, sige.
Gunit na niya. Gunit na lang asan unsa.
Luso lang naong ni Sali.
Wala.
Luso.
Ah, ito kakain na si Kuya Lito. Okay, Lito, turuan mo ko paano kumain yan.
Ha? Diba?
Yan.
Oh.
Iyon. Tapos,
Diba?
Ay, ayon, ayo, ay kanang lamig porma.
oh, yun. <laughs> Yung may laman naman.
Ay, suka, ay, suka, suka, suka.
Yung may ano.
Oh, gare.
Asa, gati sa suka, basta suka.
Sasaw ba sasaw?
Ah, teka, teka.
Kan nako.
So,
Asa, asa, asa.
Teka, teka, teka. Ito, laki.
Nya Picasso nimo nya sasaw nimo kanon.
Aron mapigan nimo nang crossing.
Game.
Yeah.
Sa crossing mo mapigan mo.
So, yan, Kelito, go! Paano kumain ba ng asan? Ayan, kung malaki yung pinili ni Kelito.
Diba? Na.
Sige.
Yeah.
Iyon.
Wow.
Oh, ganun pala yun.
Isaw isaw ba kan
So, oh, anak ko.
Teka, teka lang.
Kare uno dana.
Ayun daw yung unod. Laman yun, laman.
Laman oh.
Yun. Ah, tataba, oh.
Ano ba? Gyot, ah, gyot, oh.
Oh. Oh.
Kana oh. Oh.
Oh. Oh. Okay,
Sasaw niya.
Ah.
tapos, ayun na yun.
Oh, ayan na.
Aron ipakita na ikaw.
Oh.
Oh, teka, teka, ganyan.
Oh, sasaw. Oh.
Sausaw.
Masarap.
Oh, wow!
Oh.
Ang sarap.
Sarap.
Luto, luto, luto.
Todo.
Luto, luto.
Oh.
Ah.
Sarap na sarap.
Kalami. Aga.
Kalami.
Ano tayo katawa tayo.
Ah, pero, yo sa lang naong ni sana.
Tambok, tambok, tambok.
Oh, ang
No?
Magtambok kana bayan ba bayan na?
tambok. Ayan, yan. Ah, ito, mataba yan. Ganyang itsura.
Ito star ng bayanan diri sa kon.
Sakit ano tani nila kadaganan.
Sausaw mo parang yan.
Ito so. Ada.
Ganda yan.
Cute cute ako no.
Cute ka.
Oo, tatatak no.
Oh!
Sino mo?
Ay, katawa na, sige katawa.
Oh, ganun pala yon. Okay. Ganito siya, oh. Tsura. Ano masasabi mo sa nahuli mo?
Na? Ah, sarap.
Ang sarap. So, yun. Magkain na kami dito. Ayan.
Ay, picture naman.
Ah, nag-vlog-vlog pa sa.
Ay talikod sal.
So, yun, mga farmers, so tapos na kami dito kumain at napakinabangan na natin yung kinain natin na asan dito sa Fishpond. So, dami natin pinagdaanan, pero ayun, at least nakatikim tayo ng ganitong klaseng parang talangkang hindi ko maintindihan. So, ayun mga farmers, kung nagustuhan niyo ng video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming!